Halos lahat tayo ay mahilig makipagkwentuhan, mapatungkol man sa ating mga aso, ating mga kotse, na minsan naman ay umaabot hanggang sa ating mga pamilya. Ngunit, saan nga ba galing ang lahat ng ito? Saan nagmula ang mga salitang ginamit ng ating mga ninuno na hanggang ngayon ay atin ding ginagamit? Tara, alamin natin!
Ayon sa isang propesor sa De La Salle College of St. Benilde, ay mayroong mga teorya na nabuo kung paano nagkaroon ng wika sa ating daigdig. Ayon sa teoryang Bawaw, nagsimula umano ang wika sa paggagaya ng mga tao sa tunog ng kalikasan.
Pag-usapan naman natin ang teoryang Dingdong.
Ang bawat bagay sa daigdig ay may kaugnay na salita, katulad na lang ng pangalan ng teoryang Dingdong na inuugnay natin sa kampana o bell. Ang mga tunog na ito ay kumakatawan sa kahulugan ng bagay.
Dumako naman tayo sa teoryang Pupu.
Sabi sa teoryang Pupu, ang mga tao ay lumilikha ng mga tunog na may kanya-kanyang kahulugan. Ayon dito, nanggagaling umano ang mga tunog sa kanilang mga damdamin. Sa pagbululas ng pagtataka, takot, galak, sakit, pagkakalungkot, at iba pa.
Saan naman kaya nagmula ang teoryang Singsong?
Sabi sa teoryang Singsong, ang wika ay buhat sa di maawatang pag-awit ng mga kauna-unahang tao sa daigdig. Katulad na ng panliligaw, pagtawa, at sinasabi din na ang mga tao noon ay pahaba at pakanta ang kanilang mga salita.
Talakayin naman natin ang teorya ng Tararabumdiay.
Ayon sa Tararabumdiay, ang mga sinaunang tao ay may mga kanya-kanyang ritual at nilapatan na lamang nila nito ng mga kanya-kanyang kahulugan.
Pagkwentuhan natin ang teorya na ayon sa Biblia.
Ayon sa Genesis chapter 11 verses 1 to 9, nagkaisa ang angkan ni Noah pagkatapos ng pagbaha. Gumawa sila ng isang matayog na tore dahil sa paniniwala nila na ang Diyos ay nasa ulap lamang. Nang makita ng Diyos ang tore na ito, naisip niya na kapag magpatuloy ang mga tao na magkaisa dahil iisa lamang kanilang wikang ginagamit, ay maaaring magpatuloy sila sa labis sa paghahangad na malampasan ang kapangyarihan ng Diyos. Kung kaya binigyan ng Diyos sa iba't ibang wika ang mga tao at sa kalaunan ay hindi sila magkaintindihan. Kung kaya't hindi na natuloy ang pagtayog ng tore na ito.
Ang teoryang Yamyam naman ang ating pag-usapan.
Ang teorya ng Yamyam ay teorya ng wika na nagsasaad na ang tao ay tutugon sa pamamagitan ng pagkumpas sa alinmang bagay na nangangailangan ng kilos o aksyon. Ang susunod ay ang teorya ng Yoheho. Ayon sa teorya ng Yoheho, natuto umano magsalita ang mga ninuno natin dahil sa pwersang pisikal na kanilang ginagawa.
At iyon ang lahat ng teorya ng wikang Filipino. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana kayo ay natuto.